Mga boss, panibagong araw, panibagong vlog na naman. Nandito tayo ngayon mga boss, dali. Kung saan, ang delivery natin pinya ngayon mga boss yan, one hundred pieces. Ayan. Oh. Ayan mga boss, delivery natin ngayon. Hindi gumagalaw mga boss. Ayan. Ito, pista natin mga boss, hindi pa natin naayos dahil kulang pa tayo ng budget. At yung budget natin dito eh, pangluwas pa lang to, pero yung pampagawa, eh, kunti na lang mga boss, ito na lang. Tsaka yung harang rin sa harap. Ayan mga boss, oh. Kunti na lang yan mga boss. Ito, papakita ko niyo mga boss, yung paninda ko. Mga boss, pinya natin yan. Medyo maganit ngayon mga boss, bentahan. Ayan oh. Medyo maganit ang bentahan ngayon mga boss. Yan. Oh. Medyo maganit. Kaya let's go. Sana makarami tayo sa tulong ng Panginoon. Lord, sana ay makarami ako. At para makabayad ako mamaya ng remittance sa may-ari ng pinya. Ayan mga boss, let's go.